Hello everyone! Dahil malapit na nga ang Holy Week, for today's cooking video, isang isda recipe na naman ang aking lulutuin ngayon. Um, pangat na isda sa kamatis. Or kung sa amin sa Bicol, ang tawag sa kanya ay inunon. Yan, napakasimple lang nito lutuin guys. I hope uh, matry niya rin to sa inyong mga bahay-bahay, lalo na ngayong Holy Week. Just in case hindi niya pa to na nasusubukan lutuin sa inyong bahay. Siyempre sa ating ingredients, yan, kamatis, and yan, isda. Pwede naman kayong gumamit ng ano, kahit anong isda dyan. Yan lang kasi yung available na isda, kaya yan ang aking ginamit. Yan, syempre sibuyas. Yung isda pala na yan guys, tinimplan ko na siya ng asin. Shoutout po sa mga viewers itong premiere and sa mga magre-replay po ng video to. Salamat! Yan, mayroon din tayong luya, pangpatanggal ng langsa. Konti lang naman na luya guys. And sa pangpaasim, yan, kalamansi. Yan, first thing na gagawin natin is, yan, ilagay na sa kawali yung kamatis, sibuyas, luya, and dagdagan ng asin. And yan, nilagay ko na dyan yung isda. And nagdagdag rin ako dyan ng ano, ng isang tasang tubig. Yan, sinindang, sinindihan ko na yung apoy niyan guys. And yan, tinakpan ko siya. Sa mahinang apoy lang naman siya guys. Uh, medium heat pala. Antay lang naman natin siyang kumulo. Siguro ano siya, um, ang five minutes lang, luto na siya. O, mga five to six minutes, luto na yung isda. Ayan. Shoutout po sa mga viewers itong premiere and sa mga magre-replay po sa video na to. Salamat! Just in case di ba po kayo nakasubscribe sa aking channel, pasubscribe naman po. Salamat! Again, um, itry nyo rin to sa inyong mga bahay-bahay guys kasi hindi nyo pa ito natatry. Ayan. Napakasimple lang naman gawin. And you can use uh, kahit anong isda. Ayan. Um, nagdagdag na pala ako dyan ng ano, ay nilagay ko na pala dyan yung kalamansi. Ayan.
Ayan, since medyo masabaw pa siya, um, antayin natin uh, medyo, medyo kumonti yung sabaw. Ayan. Sa mga nakaabot po sa dulo ng video to, salamat! And baka di pa po kayo nakasubscribe sa aking channel, pasubscribe naman po. Thank you! Ayun, ready na siya. Tara, kain na tayo. Andiyan na yung aking prito at yung aking pangat na isda sa kamatis. Sa amin, sabi ko, ang tawag dyan ay, ay inanon. Well, that's it for, for today's video. Bye for now!